Kamusta, DiFam? Narinig niyo na ba ang kwento ng ahas na kahit pugot na ang ulo, ay nakakakagat pa rin? Hindi ito urban legend.
Baliw ka yata eh.
Totoong nangyari at may video pa nga. So, G, na bang matakot at matuto?
Bahala ka sa buhay mo.
Let's go! Mister D. Kapag pinugutan mo ang ahas, hindi agad-agad yan titigil sa paggalaw. May tinatawag na reflexes at nerve impulses na pwedeng magtagal ng ilang minuto. So yes, kahit ulo lang ang natira, pwede pa rin mangagat. Case number one. Texas Rattlesnake.
Let's go!
Noong twenty eighteen, sa Texas, si Jeremy Sutcliffe, pinugutan niya ng shovel ang rattlesnake sa bakuran nila.
Ah?
Nang kukunin na niya ang ulo, boom! Ow, ow, ow! Kinagat siya. At ano ang naging resulta?
Oh no!
twenty-six doses ng anti-venom, comatose siya at muntik na siyang mamatay.
Ouch!
Wow! Case number two.
Let's go!
Copperhead bites itself. Huh? Sa Alabama naman, may isang viral video ng copperhead na pugot na pero kinakagat ang sarili niyang katawan. Grabe, parang zombie snake. Pero totoo yan dahil sa reflexes at aktibong venom glands ng mga ito.
Okay.
Take note, ang venom glands ng ahas ay nasa loob ng ulo. So kahit nahiwalay na sa katawan, pwede pa rin silang mag-inject ng venom through their fangs. Sa India naman, isang lalaki ang nagtangkang kunin ang pinutol na ulo ng isang king cobra. Ilang minuto pa lang ang nakakalipas itong patayin. Pero sa sobrang bilis, kinagat pa rin siya. Ang result? Namatay siya ilang oras pagkatapos. Ang mga cobra, gaya ng king cobra, ay may matinding neurotoxic venom. Kaya kahit isang kagat lang ng ulo nito, pwede ka talagang maparalisa at mamatay.
Kahit ang mga non-venomous snakes gaya ng python, nagtataka rin ang mga tao kung bakit gumagalaw pa ang ulo after putulin ito. May footage pa nga sa Indonesia kung saan gumagalaw ang ulo ng isang reticulated python kahit wala na itong katawan.
Eh?
Kinilabutan ang mga netizens! Pero huwag matakot, DiFam. Hindi naman sila venomous. Pero ibang usapan kapag sa pit viper, rattlesnake o kaya king cobra. Ang tawag sa ganitong pangyayari ay post-mortem reflex. Na-activate ito kahit patay na ang hayop. At kung ahas, yan ang delikado.
Ouch!
Safety tips! Reminder lang, DiFam, huwag kailanman hawakan ang pugot na ulo ng ahas. Gumamit ka ng tools, gloves, or call the pros. Ang mga rattlesnakes, copperheads, cobras, at vipers, lahat yan delikado kahit patay na. Sa Pilipinas, huwag maliitin ang mga cobra at sawa.
Huh?
Ngayon, alam mo na, ang ahas kahit pugot na ang ulo, pwede pa rin pumatay.
Paano masabi?
Kaya share mo to para iwas disgrasya sa iba. Oh, akala nyo tapos na, DiFam.
Eh?
Hindi papatalo ang Pinas. <laughs> Isang tricycle driver sa Santa Maria, Davao Occidental ang nakimarites sa kalsada nang may nakita siyang patay na kobra. Sa halip na iwasan, kinuha niya ito at pinaglaruan.
No!
Parang trophy. Ipinasok pa nito ang kanyang kamay sa bunganga ng kobra at ginamit itong pantakot sa mga kapitbahay.
Oh, wow!
Pero habang pinipisil ang ulo ng patay na ahas, bigla siyang natuklaw.
Ouch!
Ouch! Akala niya biro lang. Pero pagkatapos ng ilang minuto, nagsimula siyang makaramdam ng hilo, pamamanhid, at hirap sa paghinga. Tinamaan siya ng venom shock. At sa huli, nalagutan siya ng hininga. Kaya, maniwala kasi kayo sa akin, DiFam, ang ahas ay hindi laruan. Respetuhin ang lahat ng hayop.
The end! Huwag kalimutan i-click ang subscribe button at bell icon ni Mister D para masaya every day. See you, DiFam!